Hindi.
Si tatay ko po, eighty-five years old, eh, kasi ako na hospital.
Ay,
Kasi po kay kahapon magpapacheck up siya, ay bumaba yung kanyang oxygen. Eh ngayon, kinakumpanya siya ng doktor. Eh, dahil pneumonia raw. Tapos eh, may mga saksak siya na swero. Swero ba pareho to?
Swero, tsaka yung oxygen.
Um, oxygen, tsaka galto eh.
May pinauusukan pa.
May usok, marami kasi humina ang kanyang pneumonia. Tapos doon may rayuma pa. eighty-five na si tatay, malakas naman to. Dala ni owner, jeep, magpapacheck up, eh, kailangan siya ma-confine.
Malakas naman pala.
Sa panahong ito, mahirap magkasakit dahil mahirap. Di baling wala kang pera, so ka lang magkakasakit dahil uh, bawal ang magkasakit. Kaya sabi ko, palakas siya. Uh, na, hindi naman siya nahirapan huminga, medyo bumaba raw oxygen. Nahirapan ba huminga, tita? Hindi naman.
Hindi.
Buti na lang dito si Tita Luz, ang kanyang ano, sawat, uh, siya inaalagaan dito.
Lalo, so, ba't na
Kami mga anak ay malalayo. Ako lang malapit-lapit sa mga anak niya, dahil ako yung nasa dito lang. Isa ko mga kapatid ay may kalaga ng apo. Yung isa nasa Maynila, isa naman yung nasa Pampanga. Kaya ito. Pero pinipit niya kumain. At siya, eh, sabi ko, kailangan kumain siya. Sundin niya si Tita Luz. Kaya, mga paps, mayroon pa mga hospital.
Tigas, matigas sa ulo, parang bata mismo.
Oo nga, eh, yun, pag nag-eighty-five, medyo mahina na tenga. Mahina na ng memorya. Kaya, kaya ingat lang tayo mga kapaps. Uh, mal- malamig kasi ngayon ang panahon. Kaya kapaps, ang ano ngayon, yung mga edad, eh, yung pneumonia, ubo, sipon. Eh, sana makalabas siya sa bukas. Ayan. Dito kami sa Pera. Pera. Papa, tatay. Okay naman. Kamusta pakiramdam mo? Hmm, wala silang tulala. Tay, ay magpapasko ay gumaling ka na. Sa mga kapaps, ingat-ingat po tayo. Malamig ang panahon. Sa panahong ito, bawal magkasakit. Yun lang, kapaps, bye.